Di ba trending man kayo ang 299 nga engagement ring? Ilan ba sa imo ang 299?
Dapat kuan, be mindful sad kasi mo asa nimo i-expense imong money.
Makasabot lang pud ko siguro sa laki kung naa lang pud siya valid reason.
Sa kadugayan ninyo wala lugar na prepared sa boy.
Sa iyang mahatag, gina-value nako.
Kita isang mama eh.
So what's the point in all of this when you will never change?
I lost my way, oh baby, this stray
Hi, ma'am. Kumusta?
Okay lang.
Sa name nimo?
Antoinette.
Hi, Ma'am Antoinette. Pila edad ni Ma'am Antoinette?
20.
20? Si Ma'am Antoinette ba single or single?
<laughs> In a relationship.
So, okay lang ba sa imuha ang 299 na engagement ring?
Ah, para sa ako na in a relationship ko, okay ra as long as kanang panindigan gid niya nga ano kanang engagement ring, symbol man jud na siya as a kanang love. Ikaw na gyud ana bitaw promise, and dili man jud basihan sa price ang ring, basta kay as long as gipanindigan gid ka niya nga pangpiyansa niya or unsa ba gani ang promise gid.
Dili ba ka mag-degrade ang imong pagkababae nga sa pila ka years na mo nga nag-uyab mi 299 ra na provide?
Dili, wala ko nagmatter sa price. Ah, as a girl nga kung dili ko materialistic kay wala gid ko sukad nga nag-ingon nga ganan ko ginani mga ana kung sa iyang mahatag, gina-value nako and gina-appreciate nako.
Alright, thank you. Mo shout out sa imong palalabs.
<laughs> Shout out di ko sa akong kuan diya.
Nga okay ra ka sa 299. Hi, ma'am.
Hi.
Kumusta?
Okay ra.
Sa name nimo?
Ah, Faith.
Hi, Ma'am Faith.
Hello.
Ah, Faith, pagi kasi imong uyab
Hali uyab.
<laughs> As a girl or woman, okay lang ba sa imo ang 299 nga engagement ring?
Ay, munang gitopic na mo sa ko ang sister-in-law regarding sa 299 na issue po na sa mua. Pero nag-ask ko sa kong manghod as a boy kung unsa iyahang ma-feel, pero as a girl is ako ma-consider is it doesn't matter ang 299 engagement ring as long as love kasi sa kagay, as long as mag-effort siya sa imuha. Eh, kanang ang engagement ring is just a thing, pero ang love sa boy na iyang pakita sa imuha is mo gyud siya mag-matter.
So dili ba na mo sulod ang feeling nga murag gi-degrade ang imong pagkababae?
Kung depende po na sa situation po. For example, si boy is na siya stable na work, tapos na siya ka na ma-afford niya. Siyempre, ikaw sa girl, murag mahiubos po ka na almost 8 years or pila mo ka years sa kadugayan ninyo wala lugar na prepared sa boy. Pero it matter gyapon na sa situation po.
Pero sa imo okay ra
Depende sa kuan.
Sitwasyon.
Sa situation ni boy.
Og sa iyahang kumbaga.
Background.
Alright. Thank you. Hi, ma'am. Kumusta?
Okay lang.
Unsay name nimo?
Ako di si Ira May Bautista Bangot.
Hi, Ma'am Irami. Kuan, si Ma'am Irami ba single or single?
Single.
Pero na kayo uyab?
Wala.
Wala pa. Okay ra ba si mo ang 299 nga engagement ring?
Para lang sa ko is kuan. Dili siya big deal kay kasabo kabalo man ta nga dili tanan tao or lalaki nga maka-provide gyud na unsay gusto sa babae bitaw nga na exact gyud nga amount para makaingon pud sila nga kanang naa bitaw si value. Sabot lang pud ko siguro sa laki kung naa lang pud siya valid reason nga no, like makaya lang niya is 299. Engagement ring pa man noon siya, like acceptable pa siya sa kuan.
So okay lang sa imo.
Yes, sir.
Alright, thank you. Kapag mga gwapo gagaya niya.
Kami man.
Hi.
Hi.
Kumusta? Actually, human na ako ni siya interview. So, kamo na lang duha. Kinsay single sa inyong duha or nanay mga uyab? Siya na uyab. Na di ba trending man kayo ang 299 nga engagement ring? So, unsay maistorya ninyo ato ikaw? Okay lang ba sa imo ang 299? Since na kay uyab.
Yung kita, isang mama niya. <laughs> Okay ra. Okay ra sa ko kung 299 kay actually pala kung para sa ko kay wala man gid about sa value. It's about the effort man. Effort of kanang kung genuine ba ang katong maghatag sa imo. Okay ra kung tag even 100 kay basta kay murag symbol ra man gyud gyapon siya nga love nimo na ang tao nga imong gusto nga pakaslan. Dili man gyud siya ingon nga magdepende ang love sa value sa ring nga imong ihatag.
Okay ra sa imo. Mura lang yung gilakon.
Wala kay gikulbaan ko makita ko lang sa ko mama patay <laughs> dahil ka.
Ikaw na pod, girl. Same question, 299 nga engagement ring, okay ra ba sa imo?
Yes, okay. Kay ang mga mahal na ring kay may pag i-invest na lang nila sa iyang future house ba or house and lot or mag-business kay mas na sila yung makita kaysa magpalit og mahalon na ring na may mas barato tas same ra sila og purpose. Dapat kuan, be mindful sad kasi mo asa nimo i-expense imong money.
Right. Ang imong tingog kay pino kayo. Pinugnan sa tanan. Thank you, thank you.